Eh!
Mamahal kitang kapa.
Ah, mami, si Kuya! Ang sayo na ang lahat.
Oh, game, game, game. Ikaw na.
Happy ang puso.
Ako nagdi-guitar, ikaw nang kakanta.
Ang sayo na ang lahat. Happy ang puso ko. Oo, oh, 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 oh.
Oo.
Ang sayo na ang ang sayo na ang sayo na ang mahal. Happy ang puso ko. Oo, oh, oh, oh. Ang sayo na ang lahat. Happy ang puso ko. Oo, oh, oh, oh. Ang sayo na ang lahat. Happy ang puso ko. Oo, oh, oh, oh. Ang sayo na ang lahat. Happy ang puso ko.